'Cause you were God alone when I good times and bad. You were on your truth. You were God alone. And right now, the good times and bad, you were on your truth. You were God alone.
Galing. Grabe.
Sana di pa.
Grabe.
Sa Panginoong Hesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habag. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay, naroon siya't dumaramay.
Ayan mga kalingap, marahay na aldaw sa Indogabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Ayan, huwag natin makalimutan na mag-thank you or magpa-thank you lagi sa ating Panginoon. Isama natin sa ating panalangin sila Kalingap Rab, sila Kuya Val na talaga namang bawat pamilyang matutulungan nila is yung deserve, yung deserving. Kaya ayan, bagong pamilya na naman ang natatanawan natin ng bagong pag-asa. Siyempre sa pamamagitan niya nila Kalingap Rab. Ayan, kaya thank you, thank you Lord. Ayan, sabay-sabay natin panoorin ang buhay nila Mikay na talagang paiiyakin kayo. Talagang deserve nilang matulungan. 'Di ba? Talagang hindi mo sila makikitaan ng pagka-negative. Sa kabila ng kahirapan, andun pa rin talaga yung pananalig nila at pagtitiwala sa ating Panginoon. Ayan, sabay-sabay natin panoorin at tunghayan natin ang kwento nila. Pero syempre bago yan, thank you, thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at sa kanyang may bahay, Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab. Ayan, support natin yung kanilang mga channel. Huwag nating skip ang kanilang mga ads dahil doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga pabahay, sa kanilang mga tinutulungan. Dahil ang pagtulong ng Kalingap ay hindi biro, hindi basta-basta. Talaga may pagbabago sa buhay ng bawat isa, sa buhay ng bawat pamilya. Talagang panghabang buhay na tulong, di ba? Kaya ito, saksihan natin ang tulong, ang ibibigay nilang tulong kina nanay, kina tatay na parehas na silang bulag. Tapos lima pa yung anak niya, pero patuloy pa rin yung pagkakayod niya sa kabila ng kapansanan niya, sa kabila ng kahirapan, talagang kumakayod pa rin siya. Tapos yung mga anak niya is talagang napaka-positive, hindi sila mga negative na tao na parang mareklamo. Andun pa rin yung pagtitiwala nila sa Panginoon. Ayan, panoorin natin.
Hello po mga Kalingap, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel, Kalingap Rab. At ang channel ng Ama ng Kalingap, walang iba kundi si Kuya Val Santos Matubang. At sa mga hindi po nakasubscribe, huwag niyo po kalimutang isubscribe ang channel na ito.
Yes.
So ngayon po, andito natagpuan po natin sa pamamagitan ng ating scouter na si Kuya Andy Kayakap, ang pamilya ni, ano pangalan mo ni?
Melka.
Oh, dyan mo nga nene yan, Mike. Dito mo nene, oh, sa ano mo. Sabit mo, yan oh.
Yan, sa Bicol kasi talagang nene ang tawag.
Yan, press mo. Ayan, anong pangalan mo, nene?
Melka po ang pangalan.
Melka?
Ah, Melka pala, Mikay naman ako.
Melka. Ikaw, to, babae siya?
Melka.
Babae po.
Anong pangalan niya?
Abisay po.
Ha?
Abisay.
Abisay.
Abisay? Say?
Abisay.
Ay, Abisay.
Opo.
Tapos mga magulang mo sila.
Opo.
Sila ay bulag parehas. Bakit mo nabulag ang iyong magulang, Melka?
Nung bata pa po, si Papa ay ano, opo, nagkaroon ng katarata po si Papa.
Bulag na talaga? Since ganun din si mama mo.
Ah, katarata.
Eh di kayo na lang yung nagsisilbing mata ng inyong mga magulang.
Ibig sabihin hindi siya bulag dati.
Opo.
Anong pakiramdam ng ang parents ay ano, ay di nakakita?
Ayan, pakinggan niyo yung sagot ni Mikay.
Mahirap ba sa'yo bilang anak?
Hindi naman po, kasi kahit po ganyan po sila mama ay nakakatulong. Sila po yung nagsisilbing gabay namin.
Ah.
Kahit po hindi po sila nakakakita.
Bakit? Paano siya nakakatulong sa'yo? Anong nagtatrabaho ba sila?
Si Papa po, minsan po pag may trabaho, ano po siya, tumutulong po siya sa pagkokopra, ganun.
O, di ba? Sa kabila ng kapansanan ni tatay, nagtatrabaho pa rin sila.
Pagkopra. Ikaw ba nag-aaral? Tuloy-tuloy ang pag-aaral mo?
Nag-aaral po
Tapos yung sagot kanina ni Melka,
Nag-aaral ka.
ng grade 10 po.
nasabing nahihirapan daw ba?
So kahit bulag sila, grabe din yun na itutulong pa rin niya sa inyo.
Hindi naman daw po.
Minsan ba naramdaman mo na nahihirapan ka dahil sila ay bulag, ganon? Parang tinatanong mo rin ang Diyos, bakit ang magulang mo bulag? May time na ganon.
Opo, may time po ganun kasi sa hirap po ng buhay ngayon ay hindi mo alam kung saan ka po kukuha ng mga pangangailangan mo.
Pangangailangan. Anong grade mo na?
Grade 10 po.
Grade 10. So, ilang taon ka na? 15? 4, 16?
18 po.
18. So, na-delay, medyo na-delay ka.
18. Na-delay yung pag-aral ni Melka.
Tapos ang kapatid mo, ilang taon na?
Ano po yun, magna-9 na po siya.
Magna 9. Paano yung, saan kayo kumukuha ng pangkabuhayan nyo, pang pagkain nyo sa araw-araw?
Pag ano po, pag meron po si Papang ano, trabaho, saka po kami nagkakaroon ng pagkain sa araw-araw.
Ibig sabihin, kapag may
Anong trabaho ni papa mo?
Pag po meron po siyang kinukuprahan dyan, nagtutulong po
natrabahuhan lang papa niya.
Kopra.
siya. Opo.
Ibig sabihin, kahit bulag siya, nagpubundok siya.
Opo.
Ang galing, ano?
Nagbabalat po ng niyog.
Tapos ikaw naman, tumutulong ka rin ba sa kanila?
Tumutulong din.
Paano ka na tumutulong sa kanila?
Katulad po sa gawaing bahay, o kaya tas pag nag-ano po sila pag may kailangan, gano'n.
Gawain bahay. Kumusta naman ang buhay ngayon? Yung kalagayan nyo ngayon?
Medyo mahirap ba
Mahirap po kasi napakahirap po lalo po bagong lipat ay hindi mo po alam kung saan po kukuha ng ano, ganun nga, pangangailangan.
ng mga pangangailangan?
Opo, kasi wala pang halos ano,
Itong bahay nila bro. Pakita mo yung bahay nila. Ano yan? Sa inyo yan?
Kaya kapatid ko po yan.
kapatid po namin.
Saan kayo nakatutulog dito?
Diyan po.
Ah, nakikita na lang kayo sa kapatid nyo.
Ah, nakikitira lang sila.
Kapatid ni papa mo.
Kasi bagong lipat lang yata sila, bagong dating lang sila.
Ito po, oh. Wala kayong sariling talagang bahay.
Wala po kasi kalilipat lang namin.
Oo, kalilipat
Kalilipat nyo lang din po dito.
Opo.
lang nila.
Saan po kayo dati nakatira?
Oo, galing sa Naga.
Oh, 'di ba?
Yan sa ano, Camsur, Naga.
Ah, taga Camsur po kayo. Bakit po kayo lumipat dito?
Eh, taga rito po ako, kaso lang doon ako nag-aral yung bang ano, yung pamamuhay na mag-isa mulang binata pa hanggang magkaasawa doon po.
Ah, taga-Daet talaga si tatay tapos pumunta siya nung binata pa siya sa Camsur.
Tapos nitong malalaki na yung mga anak ko, nag-uwi na ko po dito. Wala kami sariling bahay kasi doon.
Ngayon bumalik na sila dito.
Kaya dito wala rin. Pero kaya
Wala pa rin daw.
Okay.
dito pa ako ano, lumaki.
Ibig sabihin, bago lang po kayo dito.
Opo.
Opo.
Ah, ang galing ano, taga Naga sila. So, ang galing kasi na taga Camsur, natulungan natin kaagad. Bago lang sila dito. <laughs> Tapos, nakilala natin sila agad. Sa dami-dami na gustong matulungan natin, mabisita.
Ibig sabihin talagang sila yung kaloob ng ating Panginoon.
Sila, yung karating lang dito sa Camarines Norte, nabisita natin kaagad.
Deserve nila.
Kilala mo ba kami, ano? Familiar ka sa Team Kalingap? Naririnig mo na rin?
Familiar na din po kasi nung tinignan ko po yung vlog ni Andy Kayakap, ay
Kuya Andy.
Andy Kayakap.
nakita ko po yung ano,
Yung sa akin, Kalingap Rab. Ano yung
lalo na yung natulungan niyo po si Joy dun sa
Ayun.
taga dito lang, Malibago. Kilala mo si Joy?
Bale sila pala talaga yung ano, yung
ano.
Nakilala mo siya in person o?
in-offer ni
Nakilala ko na po yun in person kasi, opo.
Ay siya!
Kasi
Joy kay Kalingap
Ang galing ah.
halos magkakilala ko lalo na po yung kapatid niya.
Rab.
Yung close kami na.
Ah, si Joy nga pala yung nag-recommend nga pala sa'yo sa ano kay Kuya Andy.
Mm. Oo, ni-recommend ni Joy.
Siya yung lumapit si Joy.
Kaya lang hindi pa maasikaso ni Kalingap Rab.
Ayan, shoutout kay Joy Diwata. Siya yung nakatuklas yung nagsabi kay Kuya Andy Kayakap.
Mm. Binigay muna niya kay Kuya Andy.
Na pinunta naman ni Kuya Andy Kayakap. Melka, sa tingin mo ano yung gusto mong maitulong ng Team Kalingap sa inyong pamilya? Na dalawang magkapatid at bulag yung magulang.
Para sa akin po ay kung ako pong tatanungin tungkol sa maitutulong ay yung pong pang araw-araw siguro pong pangangailangan.
'Di ba napakasimple
Pang araw-araw.
Tapos, opo.
lang ng hiling niya, yung pangangailangan lang nila araw-araw.
Tapos bilang pong nag-aaral kami lahat. Apat po kasi kami nag-aaral. Yung mga needs.
Apat kayo. Asan yung, ibig sabihin hindi lang kayo dalawa
Pinagupitan po namin dalawa kasi bawal na pong pumasok.
lalaki?
Opo.
Dalawang lalaki.
Opo.
Apat pala kayo.
5 po kami lahat.
Oo, 5.
Ay, grabe. Paano niyo po tayo na bubuhay yung anak niyong apat ay lima sa kabila ng wala kayong paningin?
Ay, ano, sanay lang po basta't naihanap buhay mo kahit para paano ay nakain naman po, yan, naglaki naman sila.
Maski papaano ay. <chuckles> Oo nga naman, naglaki nga naman.
Paano po? Anong trabaho po?
Ay, yan, nakikipagkuprahan, nakikipag-ani,
Sa bundok.
Galing ni tatay, 'di ba?
nagtatabas po dyan sa mga taniman.
Kahit ganyan na yung mata niya, talagang kumakayod pa rin siya
Grabe, napakasipag niyo po tayo. Bilib kami sa inyo. Sobra.
Yan po kasi ang training ko dito nung araw, nung bata pa ako hanggang lumaki ako.
para sa mga anak niya. Um.
Umalis ako dito, dati na po akong marunong hanggang sa pagtira ko sa Naga.
Hmm. Taga-Daet talaga siya, pumunta lang siya ng Naga nung
Ganun yun. Ganun po yung marunong.
Ah, kayo po, Nay. Ano pong pangalan niyo, Nay?
Lenlen.
Lenlen. Kumusta naman na Lenlen? Ang buhay po?
Ay, eto, awa ng Diyos, malalaki na yung mga anak ko. Kaya lang siyempre, lumalaki yung mga anak, lumalaki gastusin.
Tama, talaga.
Malaking gastusin. Paano niyo po nakakayanan, Nanay Lenlen, yung pagpapalaki po sa inyong mga anak?
Lalo pa sila, 5.
Ano po pinagkukunan niyo ng lakas?
Eh, siyempre, eh, araw-araw nagdadasal tayo.
Yun. Grabe.
Tama. Ayan, 'di ba?
Ikaw, Melka, ano yung pinagkukunan mo ng lakas sa araw-araw na sa kahit ang hirap ng buhay ay patuloy ka pa rin sa iyong buhay, nag-aaral ka?
Talagang ayan.
Unang-una po ang Panginoon na siyang nagbibigay lakas. Tapos pangalawa po yung mga magulang ko na ginagawa ko po silang inspirasyon kada araw po na ginagawa ko sa buhay, lalo't pumapasok.
Amen. Galing.
Tinitingnan ko na lang po yung magiging mangyayari after this kung pagsikapan ko yung mga bagay na ito na gawin para maabot ko po yung pangarap.
Yun, grabe.
Yay, galing.
May lahi ba kayong ano, Hapon? O ano?
<chuckles>
Ba't parang mga singkit kayo? Chinese?
'Di ba talagang napaka-positive nila,
Nga, tsinelas.
Wala po. Sira na po kasi yung tsinelas ko kaya di ko na po
talagang ang Panginoon lang ang kinakapitan nila. Kahit hirap yung buhay nila,
Sira na?
ano po,
Grabe.
hindi sila
Walang tsinelas, sira
hindi na po.
nagrereklamo.
na.
Tapos ganyan wala pa siyang tsinelas dahil sira na raw.
Pag pumapasok ka, naglalakad ka?
Opo. Lakad lang po kami.
Lakad lang.
Pag may magpasakay.
Swerte po pag may nagpasakay.
Grabe, kawawa. Maganda rin si ano.
Grabe, 'di ba talagang deserve.
Maganda, ano siya, Chinita.
Talaga thank you Lord dahil lahat ng binibigay mong, tutulungan ni Kalingap Rab is deserve nila.
Ang Chinita beauty ng kabundukan. Ay, parang si Dara din. Parehas, mga chinita to. Mga singkit. Lamig ng boses. Saan mo natutunan yung kantang yun, ano?
Ayan, bale pinakanta pala diyan si
Sa church po namin.
Sa church?
ano, Melka.
Saan ka nag-church?
Diyan lang po na may ano po kami diyan.
Nagkumakanta ka sa church?
Opo, sa church lang, sa bahay lang po.
Wow, galing.
Nila pastor.
Wow. Saan mo inaalay yung kantang yon? Sa Panginoon, syempre.
Sa Panginoon po.
Amen.
Mga tao na lang po nakakarinig.
Ha? Mga tao na lang nakakarinig, pero para sa Diyos.
Yan.
Gaano ka, ano yung pananampalataya mo sa Panginoon? Gaano kalakas ba? Paano ka namumuhay na para sa Diyos?
Napakagandang sagot dito ni Melka.
Siyempre po ay sa kabila ng lahat po ng mga nangyayari, ang Panginoon pa rin po nagloloob ng lahat ng mga bagay na ginagawa niya. Katulad po nitong mga incidents na to ay niloloob po ng Panginoon na marahil ay na-meet nyo kami para po sa mga mabubuting puso nyo po na tinutulungan nyo po mga katulad namin.
Tama.
Kaya sobrang yun lang po ang nagiging faith ko sa Panginoon, yung mga bagay na kung ano ako ngayon ay patuloy kong gagawin para sa Kanya at sa pamilya ko po, para once na makatapos ako ay at least nakita ko po yung pamilya ko na lahat ng pinagpaguran nila ay nagkaroon ng success po. Nagkaroon.
Oh, galing. Ang galing.
Grabe, 'di ba?
Ang bait pati, ang talino sumagot.
Kahit sa kabila ng kahirapan napakaganda niyang sumagot, napakatalino, matalino rin.
Nakaka-proud ng magkaroon ng ganyan na ano. Ano tay, anak? <laughs> Siyempre, proud na proud ka tay. Ikaw tay, may kanta ka ba para sa amin?
Tama. Aya ay.
Meron din.
Oh, meron na daw si tatay. Oh, si tatay naman.
Ayan, bale paparinig ko lang sa inyo na maiksi kasi masyadong hahaba yung ating video.
Anong kantahin, tay?
Anong kanta tay?
Anong kakantahin niyo, tay?
Galing! Talaga napabilib talaga ako rito. Grabe, ang galing nilang kumanta.
Christian.
Christian song.
Oh, sige, Christian.
Christian song din. Oo, pwede rin yun.
Yeah, man.
Galing naman ni tatay, Christian.
Sa Panginoong Jesus, ako'y magtitiwala sa biyaya niya't habag. Buhay ko ay may kalinga sa pagsubok at lumbay. Naroon siya't dumaramay, ang Panginoo'y tapat kailan paman. Kung ika'y nalalamig, wala kang malapitan, para bang ang daigdig sa'yo'y pinapasan.
Grabe, galing.
Alalahanin mo sana, minamahal ka niya, ang Panginoo'y tapat kailan paman.
Nakakaiyak yung kanta ni tatay. Nakakaiyak.
Ayan, bali kinat ko lang, pero napakahaba talaga ng kanta ni tatay at napakaganda, napakagaling.
Grabe.
Baka ma-CPR kasi tayo kahit gitara or original boses yun ni tatay.
Kasi, makikita natin siya yung kumakanta eh.
<laughs>
Siyempre, grabe. Kahit bulag siya.
Yes, tama. Talagang nakaka-touch.
Grabe yung pananampalataya niya kay
Feel na feel mo yung kanta ni tatay.
Oh.
Ang ganda tayo, galing mo.
Diba? Sila yung tipong kahit mahirap ang sitwasyon nila pero napaka-positive nila.
Ganda ng boses ni tatay, taas.
Talagang deserve nilang matulungan.
Salamat tayo. Thank you po sa ano ha.
Salamat din.
Ibig sabihin tayo, grabe din pala tayo ang pananampalataya niyo po ano. Kasi yung ganda ng message nung kanta niyo po.
Tama.
Yun po ang ano, sa awitin na ano, pangako ng Panginoon sa atin, na kahit anong mangyari, pag tayo ay nananalig, kung ano man kalagayan, ang Diyos ang nagbibigay ng lakas sa araw-araw para
Tama. Pangako ng Panginoon.
Amen.
mabuhay, para tumagal sa mundong
Grabe.
O, diba?
ito.
Ilan taon na po kayo tay?
Ito yung mga ano talaga, o, diba?
47?
Deserve talaga.
47.
47.
Ano po tayo ang message niyo tayo sa mga taong may mga pasanin?
Talagang bigay sila ni Lord. Si Lord na yung gumawa ng paraan para makapunta sila sa Kalingap.
Sa mga taong mga may pasanin, dahil di naman siguro, di naman natin yan parang kagustuhan kung saan dumarating sa bawat kapalaran ng tao na marahil ay tinakda ng Panginoon. Kailangan natin maging malakas, matibay.
Yes, kailangan maging malakas.
Una sa lahat, kailangan ng pundasyon natin ng Diyos dahil kahit saan po tayo tumingin kapag wala tayong Panginoon, saan tayo pumunta, di natin kaya ang mga dumarating na mga Pagsubok sa buhay.
Amen. Tama.
Pero kung ang Panginoon ay kasama natin, hindi niya tayo iiwan at tiyak tayo magtatagumpay dyan.
Galing.
Ang galing. Amen.
Pabilib din si Kalingap Rab.
Grabe, nakaka-bless itong bagong pamilya na nakilala natin.
Yes, nakaka-bless.
Ano? Nakaka-bless. Kasi minsan, simpleng problema lang natin, grabe na tayo magreklamo.
Oo. Pero sila tatay, grabe.
Minsan, sinisisi pa natin ng ibang tao. Minsan, ang Diyos pa nga sinisisi natin. Pero sila kahit ang dami nilang pinagdaanan na problema, yung pananampalataya nila sa Panginoon ay hindi nagbabago, hindi nawawala.
Tama. Amen.
Saka yung pasasalamat nila. Masaya po kami na ay Tay, kasi nakilala po namin kayo.
Siya po.
Ang Team Kalingap, no? Thank you din kay Kuya Andy Kayakap, nilapit kayo sa amin.
Kasi dumaan muna sila kay Kuya Andy bago kay Kalingap Rab.
Kay Melka na napakagaling kumanta. <laughs> Ang galing.
Biruin mo, no, si Milka, 18 years old.
Grabe, nakakatuwa talaga.
Nakapaa kasi walang tsinelas.
So, yan, may konting tulong po kami dito. Nadala yung groceries.
Yes.
Maraming salamat.
Oo. Nakikita lang pala kayo, Tay?
Opo, kasi yan po talaga ang mga bagong dating balang, wala namang sariling bahay. Kahit sa inalis namin, wala rin kami.
Saan nag-aaral? Saan ka nag-aaral, Melka? Sa labas?
Doon po, sa pinagsunduan mo sa kanila.
Ah, doon. May paaralan pala dyan.
Opo. Meron po dyan hanggang grade 10 lang.
Hanggang grade?
10.
Grade 10. Ah, okay. Yung gitara, bigay lang po sa inyo.
Opo. Sa tagal ng panahon na nabigyan man po.
Talagang maganda.
Oo nga.
<laughs> Mahilig po kami sa gitara.
Diba? Ang galing. Meron pa silang mga talento.
Mahilig sila sa gitara. Pansin ko baga mga bulag, no?
Kaya, thank you Lord dahil ikaw
Mahilig sa gitara. Yun na yung
Katuwaan na.
na mismo
libangan nila, eh, no?
Libangan.
ang gumawa ng paraan para makapunta sila sa Kalingap.
Biyaya!
Yeah.
Po, ito po na naman po. May biyaya na naman.
Thank you Lord.
Kanina meron, nagbigay ka rin ata kanina.
Isang ganito rin kadami.
Ah, okay.
Meron din.
Grabe. Yan.
Oh, ako, nahirapan po si Kuya Andy.
Bale, meron na din palang binigay si Kuya Andy kanina.
Hindi naman kaya.
Tapos pangalawang blessings na grocery
Nabigatan ng kunti.
May bago din akong gunting, panigurado.
para kina tatay, kina Melka.
<laughs> Para may pambukas.
Tayo eh. Yan, jaran!
Ito.
Yes, grocery.
Yan. Okay. Yan.
Tsaka bakas mo naman sa mga mukha nila na talagang mababait.
Yaya niya itapat. Ayan po. Yung dating groceries lang naman po ito, mga kalingap, na pinibigay natin sa kanila.
Kay tatay nga lang eh. Kaya thank you, thank you talaga, Kalingap Rab.
And mabigay din po tayo ng cash, pantulong po sa pang-araw-araw nila.
Yes.
No? Nanay ba talaga niya si nanay po? Sa araw, no?
Talagang sa kabila ng kahirapan, ang Diyos ang pundasyon nila, ang haligi nila.
O, sige, okay lang, okay lang. Okay lang po. Okay lang po na, huwag nyo nang anuhin. Yan. At kay ano ko na lang, ikaw bang panganay? May mas pangalawa?
Pangalawa.
Panganay lalaki?
Babae po.
Babae din? Ah, may isa. Ah, saan siya?
Sa kapatid ko po.
Wala dito.
Wala po.
Pero dito, ikaw ang panganay.
<laughs> Dito.
So, sa kanya ko lang po bibigyan yung pera. Ano na, tay?
Bale, 5 anak.
Kasi baka di nyo ano, nakikita yung pera.
Siya.
2 lalaki, 3 babae yata.
Di po kayo nakaaninag kahit ano.
Wala na po.
Wala na talaga.
Tagal na ng panahon.
Okay.
Pero nakakaano pa siya, nakakatrabaho.
So, kay ano ko nang bibigay yung pera. So, tay, may bibigay po akong pera kay Melka para sa inyo.
Kahit wala na siya nakikita. Kaya sana is gabayan lagi siya ng Panginoon.
Gasto sa pang-araw-araw, allowance. Ito po tayo. 5,000 pesos.
Pagpalain.
Yes, napakabuti talaga ni Kalingap
Thank you po. Maraming salamat.
Bro, yan, grabe.
Rab. Siyempre, nagmula yan kay Kuya Val Santos Matubang.
May ano ka na, makakabili ka na sinilas mo.
I'm proud to be Kalingap.
Ayaw, no?
Opo. Wala kasi ako.
Sinilas yan.
Makakabili na siya ng
Walang tsinelas. Kawawa naman.
Tapos napasok ang ilang piraso lang gamit.
tsinelas.
Hmm?
Konti lang para.
Anong gamit mo sa pagpasok? Kunti lang.
Oh, tamang notebook lang po
Konti lang, konti lang.
Pero di mo makita sa kanya na may problema,
nakabalik.
Oo, di ba?
napalangiti, yung mukha maliwalas tingnan, ano?
Tama.
Pero ang dami niyang problema.
Alam mo Kalingap Rab,
<laughs> Tsinelas, walang gamit.
Samantalang yung iba, napakapalad na pero kala mo ang laki-laki ng problema.
nung nakaraang buwan pinuntahan ko yun dito, wala dito. Alam mo kung bakit? Makabili lamang ng ilang notebook,
Tulong po sa pag-ani dun sa
Nagpalas.
pag-ani.
Quezon.
Nakianihan sa Quezon.
Nakipag-ani.
Nakianihan ka sa Quezon, makabili ka lang ng notebook.
Ng mga kapatid
Grabe.
O, totoo yan.
ko po para sa amin.
Grabe.
Oo, wala.
Deserve.
Talaga, deserve
Nakianihan yan.
Deserve niya talaga matulungan.
talaga.
So, talaga, wala akong masabi dito sa
Yes.
Gusto niya kasi mag-aral.
pamilyang to.
Kaya nakianihan siya para may pabili siya ng notebook.
Nananay balahibo ko talaga, napaka-deserve nila. Thank you, Lord.
Deserve talaga. Deserving.
Talaga. Thank you, thank you, Kinakalinap.
Tapos napasok yan Kalingap Rab ng ano, tubig lang, no?
Minsan, di.
Tubig lang.
Tubig.
Pumapasok tubig lang.
Oo, sa umaga.
Pero ni minsan, talagang walang reklamo, ano?
Wala kasi po ang Panginoon nagbigay buhay ay, sabi ng Panginoon, habang may buhay kayo ay lagi magpasalamat.
Yes, yun yung napansin ko talaga sa kanila. Talagang hindi sila nagrereklamo. Yes, habang may buhay, lagi magpasalamat.
Kahit paanong nangyari. Kasi ang Diyos ang
Kahit anong mangyari.
Tama, tama.
Galing, tatay.
Ngayon po,
pagpasalamat.
Yan yung pinamumulat nila sa anak nila na talagang kailangan hindi magreklamo.
siguro ito na nga yung panalangin po, ano, na natagpuan kayo ng Team Kalingap, nasagot ng Panginoon yung prayer na may kahit paano makatulong po, di ba?
Amen. Tama.
Opo.
So, andito ang Team Kalingap po, tay. Si Kuya Rab po ito, Kalingap Rab.
Malaking bagay po sa amin.
At anak ni Kuya Val.
Ah, ikaw na po yung anak.
Tama, yes.
Kilala mo si Kuya Val na po?
Ayo, sa lagi pong pag nanonood po na yung mga kasama ko sa Naga dati ay tuwan-tuwa.
Oo.
Ah,
<laughs>
Sabi ko, baka niya makasumpungan mo sa lugar niyo pagpunta mo din yung sila Kuya Val daw yun.
anak. <laughs>
Ay, siya nga naman.
Ito na po, Nay.
Ito na nga.
Ito na po tayo, nasumpungan na.
Ewan ko lang. Kasi nasa bundok ako kami.
Ah, galing ah.
Lilipat.
Talaga si Lord na ang nag-akay sa kanila.
Oh, shout out mo yung mga kaibigan mo tayo na nagsasabi na baka masumpungan nyo kami at nangyari na nga.
Ay, shout out ko yung mga kaibigan ko dyan sa Naga na nagturo sa akin na iparinig sa akin yung mga ganitong mga gawain ni Kuya Val Matubang.
<laughs> Tama. Kalingap.
Nandito na ako, kasama ko yung anak niya narito na. Oh. Sabi, may anak niya yan, yung makikilala mo siya pag kung sakali yan yung mga ano.
Yes!
Sabi ko, ay salamat naman. Di ko akalain. Kaya kayo dyan, kumusta kayo sa Naga ha?
Oo. <laughs> Nandito na si Kuya.
Makikita niyo pa naman ako, pero di ko kayo makita.
<laughs> Joker si tatay, Joker.
Oo nga naman.
Oh, sige.
Tawa si Nene, oh.
Ayun.
Yes, Lord.
Eh,
Napasok din yan.
Thank you, thank you, Lord.
lagi sinusubaybayan po nila yung vlog niyo, yung mga natutulungan niyo.
Kilala niya pala si Joy.
Oh, kilala ng anak ko yun.
Oh, bale ano kasi, natatandaan ko yun
Small world lang.
Hawi mo yung kwan.
nung Sinabi ni Joy na may nakilala siyang mag-asawang bulag.
May daan naman po dito. Mabuti po hindi dumaan sa aso.
Dito kayo natutulog?
Ay, anim kayo po.
Grabe. Dito po sila nagsisiksikan mga kalingap sa bahay kubo na ito. Pero nakikita lang kayo dito, di ba? Ito yung banig nila, oh. Ano yun? Tutulo. Tutulo ba ga?
Ano yun? Ano tutulo? Naipon yung tubig sa ano. Pag naulan lang yan tayo.
Oo.
<laughs> Tawa si nanay oh.
May tumutulo daw. Takot, parang malalim yung dulo, bangin.
Yan si ano, Melka, napaka ano, galing.
Oh.
Galing ng mga bata ni Melka. Kakabilib. May nyog pa dito, delikado man tong nyog na to.
Talagang deserve, napaka-deserve nilang matulungan.
Katakot pala dito yung nyog.
Grabe. Halos lahat ng natutulungan ng Kalingap, nila Kalingap Rab talaga deserve.
Ayan, Melka, mapunta na rin kami.
Salamat po.
Tatay.
Salamat po. Salamat po.
Bye-bye. Salamat.
Thank you, thank you, Kalingap Rab.
Ingat kayo dito.
Walang sawang pasasalamat talaga.
Ano pangalan mo tayo ulit? Ano pangalan niyo po, tay?
Baltasar po ako. Baldi ng pangalan ko.
Di ba?
Baltasar.
Kasi talagang sa kabila ng kahirapan, lagi sila nakangiti, positive.
Hindi ko pa natanong pangalan ni tatay. Yun si ano, Totoy. Ay, si Nini.
Abisay.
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 Pag tinanong po kay Pastor
Abisay.
Kakaibang <laughs> pangalan na.
Mel, Sangrio, kung kilala ko.
Kilala ka nun?
Kilalang kilala ko.
Oo.
Yung kamong bulag ka muna na kasama ni Marilyn Rayambundo noon sa Naga.
Ah.
Kasi si Marilyn Rayambundo, bulag din po.
Galing ano.
Kilala yun.
O, sige po. Mapunta na po kami ha.
Sige po, salamat po.
Ingat po kayo dito.
Sige po.
God bless.
Ayun mga Kalingap, maraming salamat sa panonood. God bless you all and Jesus loves you. Talaga namang, di ba, proud din ba kayo na maging isang viewers o supporters ng Kalingap? Talagang tulad nito nila tatay, deserve talaga nila kasi sa kabila ng kahirapan, doon makikita mo yung bakas ng mga mukha nila na masaya sila, di ba? Talaga naniniwala sila sa Panginoon, sa Panginoon lang sila kumakapit at nananampalataya. Ayan. God bless you all and Jesus loves you.